Morning, bali nandito nga po pala tayo ngayon sa may ano, ah, Alabang Zapote, dito sa Las Piñas, sa may ah, flyover. Galing po ako ng ah, Naic, Cavite. Bali papasok ako sa ano, trabaho ko sa Pasay. Ang daan ko is ah, dito sa may ah, ah, Las Piñas River Drive. Yan. Kung kayo po ay ah, pupunta ng ah, Manila, ah, sa M O A or sa P I T X, mas mabilis kung dito kayo dadaan. Yan. Dito lang yan sa ano, gilid. Dire-diretso lang po yan. Yan. Hindi ko na lang po ipapas forward kasi ano eh, para mas ah, makuha nyo ng ah, ano, maayos. Lalo na yung mga baguhan or yung mga hindi taga rito tapos nagawi lang. Tapos gustong naliligaw or gustong mag-shortcut papunta sa ano, Manila. Ah, dito na po kayo dumaan. Yan. Yan, kakanan lang tayo dito. Yan, dire-diretso lang po yan. Yan. Pakagandang ano dito. Pakasarap magbiyahe dito kasi walang traffic. Lalo na ngayon kasi may bago silang ano, daan na binuksan doon sa may uh, paliko na ng ano, P I T X. Yan, may ano, kahit magsalubong na yung ano, dalawang sasakyan, wala nang problema. Or hindi na nga talaga magsasalubong kasi nga may ano na sila, may bagong daan na po pala sila kasi yung unang daan, yung dati, ginawa na nilang ano, one way. So ang dadaan na lang doon is yung papunta ng Cavite or uh, Las Piñas. Tapos yung pa Manila naman dito sa may bandang kanan na. Yan. Kaya wala nang problema yung ano, biyahe dito. Napakaganda na, napakaginhawa na. Yan, tuloy-tuloy lang po yan mga lods, no? Yan, dire-diretso lang po yan. Hindi ko na lang ipapas forward ha, kasi para ano, makuha ng mga ano, mga riders natin na mga baguhan or mga bagong salta dito. Marami na rin namang ano dito, marami lang nakakaalam sa daan na to. Pero sineshare ko lang to para sa mga baguhan pa, yung mga hindi pa nakakadaan dito. Lalo-lalo na yung mga taga-ibang lugar na halimbawa may nag-rides, pumunta ng Cavite doon, tapos babalik na ng ano, pa Manila. Dito na kayo dumaan para mas mabilis. Di ba guys? Yan.
So yan po yan ha. Diretso lang po yan. Basta sundan nyo lang mga nakamotor. Yan. Sa yung gilid ko. Yan, sa unahan naman may ano dyan, may uh, daan din na yung pakanan. Kung kayo po ay pupunta ng ano, Parañaque, lalo na sa may ano, ang tagos po niyan ay S M Sucat. Yan, yan, dire-diretso nyo lang yan. S M Sucat po yan. Pero dahil pupunta tayo ng Manila, dito tayo dadaan, kakaliwa tayo. Yan. Ito, yan, diretso yan ha, sa Sucat yan, S M Sucat ang tagos nun. No? Pero dahil nga kakaliwa tayo, papunta ng uh, Pasay. Yan. Ito, dire-diretso lang po yan. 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 Tuloy-tuloy lang po yan. Tapos, yan, sa unahan naman, kakanan tayo. Huwag kayo didiretso ha, kasi ano yun, Cavitex na po yan. Eh, buti kung naka big bike tayo, four hundred c c pataas, pwede tayo dyan. Kaya dito lang tayo sa gilid. Ah. Dire-diretso lang po yan. Yan.
Yan ang sinasabi kong ano, daan na binuksan sir, oh. Kakaliwa ka dyan. Kung kakanan ka naman, yun ang papuntang ano yun. Ah, ayan, ah, ano ba yan? Anong lugar dyan? Las Piñas. Yan, Las Piñas or Parañaque, pwede ka ano, dumaan dyan. Ito yung daan na binuksan nila. Yan. Meron din sa unahan, may ano, bago bukas din doon. Tuloy-tuloy lang po yan, mga sir. Yan. Yan. Dire-diretso lang yan. Yan. Sa unahan naman, may ano dyan, eskwelahan ng ano, college sa ano, Parañaque. Yan yung mataas na malaking building na yan. Yan, eskwelahan yan. Yan. Dire-diretso lang tayo. Doon sa unahan, huwag tayo kakanan ha, kasi pa San Dionisio Parañaque yan. Kaliwa lang ho tayo, kaliwa. Yan o. Yan, yan. Kaliwa tayo. Huwag tayo pupunta ron kasi yan nga yan, San, San Dionisio. Barangay San Dionisio sa Parañaque. Yan. Oh, malapit na tayo mga guys. Malapit na tayo sa Bulungan ng Parañaque. Yan. Ngayon, sa bandang kaliwa, yun yung Cavitex. Mabilis yan dyan kasi walang liko-liko. Tuloy-tuloy yun. Pagtagos noon, Roxas Boulevard na. Pero tayo, dahil nakamotor lang tayo, si, dito tayo sa gilid. Mabilis din naman to kasi dire-diretso lang naman to eh. Yan. Tuloy-tuloy lang mga lods.
At, uh, ayan na nga po mga lods, no? Nandito na tayo sa ano, bulungan ng Paranaque. Ayan, no. Dito duma-, bumibili yung mga ano, mga nagtitinda ng isda, mga talaba, tahong. Dito sila nabili kasi mas mura talaga dito eh. Kumpara doon sa ano, ibang mga, uh, angkatan ng mga isda. Maganda dito. Dito lang po yan sa Paranaque. Ayan. So, andito na nga tayo mga lods, no? Bali sa unahan ay kakaliwa tayo doon. Ayan. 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 Tapos doon sa bandang unahan ay makikita na po natin yung bagong bukas sila na kalsada. Yan naman po ay, uh, binuksan ng ano, itong buwan lang ng, uh, October. Mga October seventeen yata yun. Basta mga itong buwan lang. Bagong bukas lang to, mga lods, no? Kaya Kahit di gaya dati na ano, pag nagsasalubong ay problema na, nagkukusa ng traffic. Doon, yung dating daan doon sa may bandang kaliwa, gilid ng ilog na yan. Yan yung daan, yan, dyan lang tayo nadaan dati. Yan tayo natatraffic pag nagsasalubong. So ngayon, wala na, wala na pong traffic kasi may bagong bukas silang ano. Oh, yun nga, yung kalsada na yan, yan, yung bandang kanan, yung mga kumakanan na yan na motor. Yung mga, yun ang bagong bukas sila na kalsada. Ayan oh, ang ganda oh. Malapad, tapos uh, talagang makinis, maganda yung pagkakagawa nila. Yan, ang bilis niyan.
Wow!
Yan, pag kaliwa mo dun sa unahan, yan, makikita mo na yung kalsada na papuntang uh, uh, Manila or uh, doon sa Pasay. Yan. Yan, yan, yung bandang kanan na yan, yan, yan. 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 Yan, uh, malapit na yung ano dyan, uh, P I T X o yung P I T X kung tawagin. Yan, yan. Yan.